Sa mundong ginugupo ng kadiliman, kung saan ang kapangyarihan ay sinusubok at ang katotohanan ay natatabunan ng kasinungalingan, isang digmaan ang muling nabubuhay. Isang digmaang magpapayanig sa kalangitan, at magbabasag sa katahimikan ng mundo ng mga kaluluwa. Ito ang recap ng Bleach: Thousand Year Blood War. Samahan niyo ako, at balikan natin ang laban na yayanig sa lahat ng dimensyon. Nagsisimula ang Bleach: Thousand Year Blood War Episode 1 sa eksena sa Research and Development Bureau. May isang Soul Reaper na nagtanong kay Mayuri Kurotsuchi, ang dami-daming hollow ang sabay-sabay na umaatake sa World of the Living. Ano ang dapat nating gawin? Kalma lang na sumagot si Mayuri, kayo na mismo ang bahala sa lahat ng hollow na yan. Kasunod nito, nag-shift ang eksena papunta sa World of the Living, kung saan dalawang Soul Reaper ang ipinadala para lumaban sa mga hollow. Si Shino at si Rinnosuke Yuki, na mula ngayon ay tatawagin na lang nating Yuki. Habang naglalakad sila, nagtanong si Yuki, ano pa ba ang silbi ng pagpunta natin dito? Sa Karakura Town pa lang may napakalakas ng substitute Soul Reaper. Diretsong sagot ni Shino, natakot ka ba? Kung pinadala tayo rito, ibig sabihin may dahilan ang mga nakatataas. Kaya ngayon, ikaw sa north side. Ako naman sa east. Nagulat si Yuki, hindi ba tayo magsasabay sa pagpapatrolya? Umiling si Shino, hindi. Kaya nga tayong dalawa ang ipinadala dito. At saka siya tumalikod at umalis. Naiwan si Yuki. Sinimulan niyang maghanap ng hollow, pero kahit ilang minuto ang lumipas, wala pa rin siyang makita. Kaya umupo siya at napabuntong hininga, siguro mas mabuti na rin kung wala akong makita. Pero bigla, isang hollow ang lumitaw. Agad siyang napaatras at nagsimulang tumakbo. Pilit niyang kinokontak si Shino, pero ilang ulit man niyang subukan, walang sagot. Habang tumatakbo siya sa bubong ng isang bahay, dalawa pang hollow ang sumulpot, at sa kamay nila, hawak mismo si Shino. Nagpapanik si Yuki pero pinilit pa rin niyang lumaban. Hinugot niya ang kanyang Zanpakuto, ngunit bago pa man siya makagalaw, inatake siya mula sa likod ng isa pang hollow. Tinamaan siya ng malakas at nagsimulang mawala ng maraming dugo. Habang nawawala ng ulirat, naiisip niya, ganito ba ako kaina? Isang atake lang, tapos na ako? Lalo pang lumapit ang hollow para tapusin siya. Pero bago pa siya tamaan, bigla itong nahati sa gitna, pinatay ng isang malakas na atake mula sa bagong dumating. Nagising si Yuki, at nagsimulang maghilom ang kanyang sugat. Pagmulat niya, naroon na ang ating mga paboritong bayani, Orihime Ino, Yasutora Chad Sado, Uryu Ishida, at Ichigo Kurosaki, pero hindi pa tapos ang laban. Biglang sumulpot ang napakaraming hollow na pumalibot sa kanila. Halos hindi makapaniwala si Yuki kung paano nila malalabanan ang ganoong karami, ngunit isa-isa. Pinatunayan ng bawat isa ang kanilang lakas. Si Orihime, gamit ang kanyang Santen Kesshun, mabilis na pinabagsak ang isang hollow.
At syempre, si Ichigo Kurosaki. Agad niyang pinakawalan ang kanyang bankai, at sa isang bugso ng atake, pinulbos niya ang napakaraming hollow sa paligid. Sinundan pa niya ito ng isang makapangyarihang Getsuga Tensho, na nagdulot ng matinding pagsabog. Lumipas ang 2 araw, nagising si Yuki matapos ang pagkakahimatay niya. Dumating si Orihime dala ang ilang tinapay para may makain sila. Pero agad siyang nagtanong, nasaan si Shino? Buhay pa ba siya? At gaano na ako katagal na walang malay? Sumagot si Ichigo, 2 araw kang walang malay. At sa puntong yon, biglang dumating si Shino, ligtas at buhay. Napahinga ng maluwag si Yuki, pero bigla ring dumating ang isang lalaking hindi nila kilala. Nagpakilala ito, ako si Asguiaro Ebern. Tinitigan siya ni Ichigo, kahit sino ka pa, umalis ka sa harap ko. Ngumisi si Ebern, ako ang kausap mo ngayon. Makinig ka. Pero bago pa siya makapagtuloy, mabilis na sinipa siya ni Ichigo palabas ng bahay. Hindi ko alam kung anong problema ng mga taong tulad mo. Bigla na lang sumusulpot dito para makipag-away. At dito, nagsimula ang tensyon sa paparating na labanan. Nakabulagta si Ebern sa lupa at galit na galit na nagsalita, wala man lang siyang babala at bigla na lang akong sinipa. Anong lakas ng loob niya? Dumating si Ichigo at malamig na tumingin sa kanya. Sa maskara mong yan, mukha kang isang Arrancar. Pagkarinig ng salitang Arrancar, biglang nag-apoy ang galit ni Ebern. Huwag mo akong ikukumpara kailanman sa isang Arrancar. Galit niyang sigaw. Kinuha niya ang isang kakaibang locket, at agad itong napansin ni Ichigo. Samantala, sa Seireitei, napansin ng mga Soul Reaper na biglang naglaho ang spiritual pressure ng ilang kasamahan nila. Sina Ikkaku at Yumichika ay nakakita ng maraming bakas ng paa, ngunit nagtapos ang lahat sa iisang lugar. Sabi ni Yumichika, ibig sabihin, hindi Hollow ang kumuha sa kanila. Mga tao mula sa Rukongai mismo ang may kagagawan, pero bakit nila ito gagawin? Nag-shift ang eksena sa opisina ni Head Captain Yamamoto. May isang Soul Reaper sanang mag-uulat ng mahalagang impormasyon, ngunit bigla siyang pinaslang. At sa harap ni Yamamoto, biglang lumitaw ang isang misteryosong grupo. Isa sa kanila ang nagsalita. Ikaw si Genryusai Shigekuni Yamamoto, tama ba? Head Captain ka raw, pero kay dali naming batasin ang seguridad mo. Napakahina. Diretso lang nasagot ni Yamamoto, hangga't naririto ako, hindi ko kailangan ng kahit anong security. Wala akong kinatatakutan. Ngunit biglang dumating si Seisakaib, sugatan at muntik nang mapatay. Isa sa mga intruder ang nagbabala, 5 araw mula ngayon, tuluyan naming wawasakin ang buong Soul Society. Sa galit, dinurog ni Yamamoto ang palaso na ginamit laban kay Seisakaib. Ngunit nagsalita muli ang kanilang leader, mukhang gusto mong malaman kung sino kami.
5 araw mula ngayon, malalaman mo rin, kaya paalam muna. Sinubukan ni Yamamoto na gamitin ang kanyang Zanpakuto, ang Ryujin Jakka, ngunit hindi tinablan ang mga ito at mabilis silang naglaho. Samantala, patuloy ang laban ni Ichigo at Ebern. Paulit-ulit na inaasar ni Ebern si Ichigo. Gamitin mo na ang Bankai mo. Sigaw niya ng sigaw. Naisip ni Ichigo, paulit-ulit niya akong pinipilit na gamitin ang Bankai, may plano ba siya? Bumalik ang eksena kay Yamamoto, kung saan ipinaliwanag ng sugatang si Sasakaibe, ang mga kalaban, kaya nilang nakawin ang ating Bankai. Samantala, hindi na nagpatumpik-tumpik si Ichigo at inilabas ang kanyang Bankai. Ngunit laking gulat niya, parang walang epekto, hindi ito nagawang maaga ng kalaban. Galit si Ebern habang sinusubukan pa rin gamitin ang kanyang teknik. Pero sa huli, tinapos siya ni Ichigo gamit ang isang makapangyarihang Getsuga Tensho. Isang napakalakas na pagsabog ang kumawala, at bigo ang pagtatangka ni Ebern na nakawin ang Bankai ni Ichigo. Sugatan at halos hindi makatayo, napasigaw si Ebern, imposible. Hindi pwedeng mangyari ito, ngunit bago pa siya tuluyang mapatay, bigla siyang naglaho. Maya-maya, ipinakita ang Wandenreich, ang tirahan ng mga kaaway. Naroon si Ebern, nakaluhod at naghihintay ng kautusan. Lumapit ang isa pang miyembro at nang-aasar na nagsabi, sa wakas, lumuhod ka rin sa harap niya. Nakatingin si Ebern at mariing sumagot, ginagawa ko ito para kay, at biglang dumating ang kanilang pinuno, nakaupo sa trono. Malamig niyang boses ang pumuno sa silid, ilang beses ko nang sinabi, huwag kayong mag-aksaya ng oras sa walang saysay na pagtatalo. At dito, nagsimula ng mas lumalim ang misteryo sa likod ng grupong ito na kayang mang-agaw ng Bankai. Dumating ang oras at nagsimula na ang bagong yugto. Nakaupo sina Orihime, Chad, at ang dalawang Soul Reaper, sina Shino at Yuki, habang pinag-uusapan nila ang lalaking umatake kay Ichigo. Nagtanong sila kung kakailanganin ba ni Ichigo ng tulong sa pakikipaglaban. Sabi ni Orihime habang nakatingin kay Uryu, alam ko, nag-aalala ka kasi napakalapit mong kaibigan ni Ichigo. Agad na sagot ni Uryu, hindi naman sa ganun. Hindi nagtagal, dumating si Ichigo Kurosaki. Agad siyang binati ni Orihime, hindi ka man lang nasugatan, ibig sabihin wala kang naging problema sa laban. Ngumiti si Ichigo, hindi naman siya ganun kahirap talunin, pero nakatakas siya. Biglang tumunog ang soul phone ni Yuki. Mula ito sa Research and Development Bureau, dala ang isang nakagugulat na ulat, iisang beses ko lang uulitin. Mga 57 minuto ang nakalipas, isang grupo ng hindi kilalang kalaban ang umatake sa Soul Society. Pinatay nila ang 169 Dalawang Soul Reaper sa Kokuryo Gate at sinubukang lusubin si Head Captain Yamamoto. Sa pag-ataking ito, si Sasakibe ay napatay. Laking gulat ng lahat sa balitang yon. Hindi nila matanggap dahil bukod kay Yamamoto, si Sasakibe ang isa sa pinakamatagal na naglingkod sa Soul Society. Kinabukasan, ipinakita si Ichigo, nakaupo sa kama at malalim na nag-iisip. Sino ang may kayang gawin ito kay Sasakibe? Ano ba talaga ang pakay ng mga umatake sa Soul Society? Wala siyang gana na magpatrolya sa Karakura Town, ngunit pinilit pa rin niya ang sarili na lumabas at mag-check kung may hollow. Habang nag-iikot, biglang bumukas ang garganta, at mula roon ay tumalon si Nel To. Para sa nakalimot, si Nel ay dating espada na nakilala ni Ichigo sa Hueco Mundo. Agad siyang tumalon at yumakap kay Ichigo, dahilan para pareho silang bumagsak sa lupa. "Nel, matagal na tayong hindi nagkita. Pero bakit ka bigla dito?" Tanong ni Ichigo. Napaiyak si Nel, "Hueco Mundo, inatake nila ang Hueco Mundo." Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.